Mga kapatid, napanood ko si Attorney Vic Rodriguez, yung live niya, pero pahapyaw lang. So disclaimer, there is a possibility na hindi ko napakinggan lahat. And napakaganda ng kanyang diskusyon about decriminalizing libel. So, sabi niya parang maganda yata kasong sibil na lang or civil case na lang ang libel. However, ako ay merong suggestion. Kapag kunwari, let's say katrabaho ko, tapos sasabihin ko, ay si katrabaho ko ay isang kabit at siya'y isang pokpok na kung kani-kanino sumasama, mga ganyan. I think it should remain a criminal offense kapag between private persons. Or kunwari naman, yung katrabaho ko ulit, same example. Ay, yung katrabaho, si katrabaho, inagaw niya yung asawa ko kasi pokpok siya kung kani-kanino siya sumasama. Yun, I think, should be just a civil case. So nakita niyo yung distinction? Kasi merong hurt. Inagaw yung aking karelasyon. Merong hurt. Ako yung nadehado. So kahit na medyo nasagi ko yung mga bagay na personal sa kanya, I think it should only be a civil case. So nakita niyo yung distinction ng civil, yung ako ay nasaktan din, ako ay na pwede, na sana sa ganung pagkakataon, pwede mapawalang sala yung tao. Or criminal. Criminal is yung meron ka talagang malicious intent, no, na kanain o na ipahiya yung kanyang dignidad ng taong yon, no? So may distinction. Yun ang suggestions ko. Kung may makakapakinig lang, no? Ikalawang suggestion ko, kapag public figure, lalong-lalo na ang politiko, dapat siguro civil case na lang o na, baka nga ma-weaponize pa rin eh. Dapat siguro, when it comes to the performance of their duties, wala silang Wala silang palag. Kung politiko ka, artista ka, laiti yung itsura mo. Walang kinalaman sa performance of your duty, pero hayaan mo na lang. Public figure ka eh. Hindi ka dapat balat sibuyas. Pwede ka lang sigurong magkaso ng kasong sibil kung wala naman ng kinalaman sa iyong trabaho. Like for example, yung nanay ni politiko na yun ay isang pokpok, mamamatay tao. Yun, pwede sigurong civil case yun. Manghingi ka ng damages. Pero yung sinabi kunwaring yung nanay ni politiko ay isang sugarol at marahil ginagamit niya ang pera ng bayan para pangsugal, siguro yun pwedeng hindi dapat maging ground na magkaso. Whether it's true or not, di patunayan mo na lang na hindi. Hindi, may sariling pera si mama pang sugal niya. O ganun lang, di ba? Ganun lang mga simple yun eh. Yun ang sa akin. Kasi ang mga politiko ngayon, they were able to weaponize yung batas to their favor kasi magaling na abogado, di ba? Kakanain mo yung isang tao, eh samantalang minsan yung pampubliko mong trabaho tumatawid sa iyong pribadong buhay. So for example, si politikong ganito ay kabit niya yung isang politiko na ganun. Wala namang basyahan, pero nakita kayo nag-holding hands or chummy-chummy kayo. Eh syempre, nasa sa mga tao na yun bigyan ng kulay yun. Eh di patunayan nyo na lang na hindi. Deny nyo na lang. Sa madaling salita, maganda rin na ganon yung mangyari para ma-discourage din yung mga politikong madudumi. O eh, di kung ayaw mo palang sinisita-sita ka, di wag ka nang magpolitika. Di ba? It will also be a way na salain yung mga papasok sa mundo ng politiko. O kung makapal yung mukha mo, si politikong ganito ay babaero, may tatlong kabit. O so what? Eh, si Erap nga, may mga kabit, common knowledge naman. Si Duterte nga, sinasabi, dalawa daw yung asawa niya. Alam niyo yun, yung, hindi ba, yung, hindi sila onion skin, hindi sila ipokrito. Di ba? So yung mga ganong tao na lang yung papasok, yung kaya nilang i-take yun, babaero ba? Pogi ako eh. O, di ba? Sabi nga ni Bong Revilla, lalo lang daw siyang pumopogi. <laughs> So those are my suggestions. Sana ay may makapakinig kasi ang ating hangarin naman is to make our laws ano sana as effective as possible eh. As close to justice as possible. God bless.